So ngayon, araw na to, ngayong hapon o gabi na to, o madaling araw na to, maglalaro tayo ngayon ng The Child of Slendrina. So baka nga po natin simulan tong video na to guys, kung hindi pa po kayo or hindi pa, hindi ka pa nakasubscribe, susuntukin na kita. In one, two, three. Joke lang. So baka nga lang simulan tong video na to, hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe pa natin, share mo na sa mga tropa mo. So ano bang hinihintay natin? Let's go! So syempre, darat, parating na po yung simbang gabi. Actually, yung schedule ko po noon is uh, mag-upload pa din naman ako. Pero yung pag-upload ko guys, dahil may pasok pa po yun actually. Kainis nga. Uh, may pasok pa po siya sa amin. So, definitely, ang magagawa ko na lang nun is baka magre-record po ako ng maaga. Yung pong after ko pong after po nung mismong misa, ay magre-record na din po ako. Pero back to the topic nga po tayo. Tsaka ako naka-update sa schedule ko, nine days. <laughs> So, nga eh, nahanapin po natin si Slendrina actually. Ngayon, maghahanap po tayo ng mga susi-susi dito par. Kailangan natin makapaghanap ng susi for a meantime. Ayan, maghahanap tayo ngayon. Yung bata, yung bata kuya, yung bata. Yung bata par, nahabol tayo ng bata. Kala mo siguro mahabol niya ako. Hindi naman niya mahabol. Anong gawin din mo? Yes lang. Talaga napakalupit, nakalak pa talaga. Abay, napakalupit talaga par. Wala yung bata, which is kind of good. Feeling ko mamaya-maya may magugulat dito. Ano, feeling ko nga, sabi ko nga kanina, may manggugulat dyan par. Hindi pwedeng wala. Meron at meron manggugulat dyan. Kahit habulin mo ako, hindi mo naman ako kasi basta mahabol. Uh, habol na tayo. Okay. Tataas tayo ngayon par, syempre. Tataas tayo. Try niyo nga natin kung kaya natin siya pupuntahin dito. Nasaan yung bata? Hoy! Wala yung bata par. Nawala yung bata par. Nagtatago yung bata par. Pero ayan na natin siya magtago kasi wala naman akong pakialam kahit nagpakita pa si Slendrina. Importante magawa natin ng ligtas tong malupitan content natin na to. Alam mo Slendrina, malapit na Pasko, di ba? Anong sarili mong gift, gift, gift mo yung sarili mo sa Pasko? Eh, napakakadiri ka naman. Hindi, joke lang. Alam, alam mo Slendrina, nag-move on ako, pero bakit ka nagpapasaw?
Yung mukha niya, par. Kita mo yung mukha na yan. Yan yung mga kasama mo sa Pasko, par. Ma- matutuwa ka pa kung ganyan yung mga kasama mo sa Pasko. Hindi ako tutuwa. Madali. Ba't di ko siya mapindot, par? Like, talagang gusto ko siya i-screenshot. Oh. Oh. Di ko siya ma-screenshot na maayos, par, kasi gusto ko thumbnail niya. Thumbnail nga dapat nga, di ba? Ayan, nasa-screenshot kita na maayos. Isa pa. Di siya pwede, par. Talagang dapat sa Slendrina thumbnail ko. Hindi siya maano-ano, hindi siya makuha-kuha. Oh my goodness, Granny, Granny tuloy. Namiss ko si Granny pa. Ay, kapag lingon ko, wala naman si Slendrina, hindi siya nalabas, par. Ano meron pa, di siya nalabas. Hindi nalabas ngayon si Slendrina, eh, mala. For the first time, di siya nalabas. Actually guys, natapos ko na ng ilang beses itong larong to. Kung hindi niyo po napa, natatanong, ilang beses na rin. Ilang beses ko na pinaglaro ko tong tong si Slendrina, eh, hindi pa rin siya natuto. Hindi pa rin siya natututo sa mga pinaggagawa ko sa kanya. Eh wala, hindi siya natututo. Ano magagawa ko? There is luck. Ah... Uh, oh my goodness, habol ka na naman ng habol tapos mabibigong ka sa akin. Eh, ano magagawa ko? Eh, nahahabol ka eh. Naghahabol ka eh. Ano magagawa ko? Hinahabol pa ako eh. Hindi na nga kita mahal. Ay, grabe siya. Parang may iba na ako mahal eh. Guys, malapit na pala yung... Hindi, titignan ko mamaya kung anong year ko ginawa yung interview. Baka mag-interview din ako. Every, every year kasi ginagawa ko yung interview vlog or interview video sa aking YouTube channel. And i-upload ko na rin po sa Facebook page para mas masaya. Oh my goodness. Hindi siya naabol. Ang hirap. Ah! Saan kaya yung mga to? Ah! Wala pa rin. Ah! <laughs> Oh my goodness. Naungol na yan. Sana yung maghanap tayo ngayon par ng tamang tao. Feeling mo sa hindi na pala talaga yung tamang tao para sa. May napakakadiri naman nun. Pagkakadiri naman. Yung maghanap tayo ng dapat mahanap si Slendrina. Kaso hindi siya nagpapakita par. Kahit anong gawin ko, hindi siya nagpapakita. Ewan ko ano nangyari kay Slendrina. Ba't di ka nagpapakita ngayon na Slendrina? Buti. Buti hindi ka nagpapakita nga. Hmm. Buti ah, hindi siya nagpapakita ngayon. Ah, sabi ko parang hindi siya nagpapakita, nagpakita na siya. Namiss na ni Slendrina guys, kaya ganun yung nangyayari. Namiss niya talaga tayo guys. Sobrang sobrang namiss niya tayo. Kaya ganun yung nangyayari.
Oh my goodness, Slendrina, alam ko na miss mo ako pero didiretsahan na kita, hindi kita na-miss kahit kailan. Ay, grabe, napakasakit naman ng kuya. Hindi mo siya na-miss. Nakatingin na helicopter siya paro, na-helicopter siya. May naikot pa yung helicopter na yan. Naikot pa. Sige, habulin mo ako. Kahit kung gusto mo, habulin mo pa ako. Wala akong magagawa dyan. Oh my goodness, tingnan ito sidestep. O diba, hindi niya naman ako nakagat, par. Hindi niya ako nakagat. Hindi hindi mo ko makakagat. Tandaan yan. Pero nga guys, back to the topic. Hindi niya talaga ako mahahabol. Kala mo ba, mahahabol mo ako? Hindi, hindi, hindi mo ako mahahabol. Pero yun nga guys, sana po nag-enjoy po kayo sa video na to. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At bukas po, hintayin niyo po yung upload ko. Baka po umaga po ako na mag-upload. Ah, baka po Minecraft or Roblox yun. So muli, paalam. Bawi ako bukas.